Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta na kayo mga kaagapay? Tandaan, every gising is a blessing. Ayan, pagising na tayo.
Amen.
<laughs> Ayan. Ngayon mga kaagapay, kayo po'y nakikinig sa programang Gabay on alam niyo na, tama, Thriving Thursday. At dahil Thursday ngayon, may awitin tayo. Mga kaagapay, ready na kayo? Ayan. Yung aking kapatid na si Pastor Jerry dyan sa Naic, kamusta ka na? <laughs> Kumakanta din yan eh. Napakahusay na tenor din yan. Okay. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen.
Galing, Daddy Paul. Oh, di ba? Galing niyan. Di ko kaya yun eh. Si Daddy yung tenor talaga sa amin. At sa totoo lang po, wala pong nagmana sa mga kapatid kong lalaki sa husay ng pagiging tenor ng Daddy. Sa bagay kasi may bass, si Ambo, may baritone, di ba po?
Oo.
Si Dave lang yung talagang first tenor, si Jonathan yung second tenor, si Jojo yung baritone, si Ambo yung bass.
<laughs> Oo.
Yan po yung quartet. Ako po
Kaya nagbe-blend tayo as family.
singit lang. <laughs> Singit lang po ako. Alto po ako. <laughs> Anyway, so magandang magandang umaga po sa inyo mga kaagapay on a thriving Thursday. Salamat sa Panginoon, ano, we reach again today, di ba? Yun yun, something that we could always thank the Lord for.
Amen.
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio or yung ating PM or portable missionary radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig ng ating programa, gamit din po ang transistor radio o PM radio, at kayo po ay nandyan sa Visayas or Mindanao, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream natin mula Aparri hanggang Jolo, kung may maganda kayong internet connection. Nakukuha niyo po yan atin kung may maganda kayong internet connection, definitely meron kayong magandang reception. Kahit ano lang kami, picture tie lang, okay lang yon. The same thing din sa ating mga kaagapay na nandyan po sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar na nakikinig sa atin. And you could also watch sa YouTube, di ba po? So yun yung mga magandang pwedeng mangyari. So kung kayo po'y pinagpala, bigyan niyo po kami ng thumbs up lagi because that encourages us to keep on keeping on. Eh ako po, pag tinitignan ko, halos 25 years na ako sa Gabay, no, Dad? Ako, eh ang daddy at mommy, mas matagal pa sila, di ba? So the Lord is...
60 years na.
<laughs> So, mga kaagapay, hold on lang po kayo. Dalangin natin. Sa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, ma-encourage tayo na mag-thrive. Hindi lang ngayong Thursday, but throughout every day of our lives. So, hold on lang po. So, wag din po kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon, sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdahan ng mga makalangit na mga awitin. At siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin 8 World-Changing Solutions to Poverty. Sinulat po ito ng World Vision Canada. Si Deborah Wolf ang sumulat ng article na ito. And why are we focusing on this? Because tomorrow, October 17, ay International Day for the Eradication of Poverty. At tulad nga po ng ating sinasabi paulit-ulit dito, ang kahirapan po resulta ng kasalanan. So ang ibig sabihin natin, the poor are victims of the fall. Maaring biktima ng mga taong sakim, sobrang sakim at ganid na hindi naisip ang kapakanan ng iba, or dahil sa mga desisyon na ginawa nila sa dahil pinili nila ang kasalanan kesa sumunod sa layunin ng Panginoon. Yun ang dahilan bakit the poor are victims of the fall. Pero may solusyon dyan, di ba, sa Panginoong Jesus. Kaya naman, nagpapasalamat po tayo sa mga GOs, our government organization, non-government organizations, faith-based organization. Isama na natin, sa faith-based kasi kasama ang mga churches, na ito ang kanilang mga pangunahing layunin, ang matulungan ng mga pamilya na maging matagumpay laban po sa paikot-ikot na cycle ng kahirapan. Nung Lunes, napag-usapan natin ang kahalagahan ng pag-aaral ng mga bata.
mula po sa mahihirap na community. At nagpapasalamat kami sa Panginoon, somehow naging bahagi kami ng solusyon na yan when we were still with a mission organization. So nalaman din natin na mahalaga din ang pagbibigay o pagpapagawa ng poso na ginawa rin natin yan na magbibigay ng malinis na tubig para po sa mga pamilya sa community. Noong Martes naman, napag-usapan natin ang kahalagahan ng pagsisiguro ng basic health care para sa pamilya at yung may access sa malapit na health center. Ginagawa din ng mga churches yan kasi meron kayong medical mission, dapat patuloy yan, okay? Maganda nga kung may butika ang church, di ba, na libre. So, napag-usapan din natin ang kahalagahan ng pag-empower sa mga kababaihan upang makatulong sila sa kanilang asawa at mga anak. Kahapon naman, nakita natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na nutrisyon para sa isang inang nagbubuntis, para sa kanyang sanggol sa sinapupunan, at sa paglabas nito at paglaki nito. So kung may maayos na nutrisyon, mas mataas ang pag-asa na makakapag-aral yung batang yon. So nakita rin natin na dapat ay may magandang programa ang bansa para po sa maayos na environment, kalikasan, tulad ng malinis na tubig, mapunong kagubatan, dahil dito po nakasalalay ang kinabukasan ng ating mga anak. At ngayon, narito na po tayo dun sa last two, namin nga, last two solutions, or world-changing solutions to address poverty. O, rich children in conflict. Ang bilang ng mga tao sa mundo na nakatira sa mga lugar na may paglalaban ay nagdoble simula daw po ng 2007. Ayon yun sa World Bank. So napakahalagang malaman ito dahil sa mga rehiyon na laging may paglalaban, ang paulit-ulit na cycle ng violence at kaguluhan ay lalong nagkukulong sa mga pamilya sa kahirapan. But forced displacement ay isang key factor na nagpapatuloy at lalong lumalala na lalong nagpapahirap sa mga pamilya. Higit daw po sa 82 million ng mga tao ay kasalukuyang na-displace bilang resulta ng conflict, persecution, human rights violation. Ayon po yan sa UNHCR. So kapag ang pamilya ay iniwan ang kanilang mga tahanan, iniwan ang kanilang shelter o kanlungan, ang kanilang seguridad at ang kanilang kabuhayan, ito po ay naglilikha ng sitwasyon na sobrang kahirapan. Saka may mga bagong henerasyon ng mga bata na nagsisimula ng kanilang buhay sa kahirapan dahil sa conflict. Halimbawa po, alam niyo ba may estimated na 25,971 na Rohingya babies ang ipinanganak sa pinakamalaking refugee camp sa mundo simula noong 2017. So yan, rich children in conflict. And last but not the least, prevent Child marriage. Ang child marriage ay isang fundamental violation ng karapatan ng isang batang babae. Kahirapan ang kadalasang dahilan ng child marriage. Subalit ito rin ay nagdudulot ng panghabang buhay na consequence. Bakit? Dahil ang mga batang babae na napilit na magpapakasal, sa pagpapakasal rather, ay kadalasang iniiwan ng pag-aaral at nagbubuntis kaagad. Kung hindi nakapag-aral ang mga babae ay hindi magkakaroon ng maayos na trabaho at maaring manatiling mahirap at walang kakayahan sa buong buhay niya. So kung walang sapat na income ang pamilya, ang kanilang mga anak na babae maaring hindi rin makapag-aral. Ang child marriage ay may pangmatagalang impact sa community at society. Ang mga experts ay nag-a-agree na ang practice ay isang hadlang. Yan ha, hadlang sa social at economic development. Subalit sa bawat taon, may halos 12 million na mga batang babae ay kinakasal laban sa kanilang kalooban. Higit sa 650 million na mga kababaihan ay mga batang babae ay ikinakasal ng bata. O, di ba nakakalungkot? So narito yung kwento ng isang pamilya sa Central African Republic dahil nga po sa conflict at yung drought o tagtuyo, napilitan ng isang pamilya na umalis sa kanilang community pagkalipas ng 4 na buwan na namumuhay ng mahirap habang naghahanap ng trabaho, halos po ubos na yung kanilang pondo. Isang lalaki na kanilang nakatagpo ay nagpahayag ng interes na maging asawa yung kanilang 14-year-old na batang babae. Ang presyo o the bride price na ibinigay ay sapat para po makakain ang pamilya sa loob ng 2 taon. So kahit nag-aatubili, pumayag ang mga magulang para makasiguro na ang lahat ng mga anak niya ay masusustensyonan. Siyempre, nawasak yung puso ng anak nilang babae at dahil nakatira pa ng malayo, eh walang mapupuntahan para makatulong sa kanya. At nung misis siya, inaasahan siya na hindi na magpapatuloy sa pag-aaral. So, another pain sa kanyang puso. Bago siya umabot ng 25 years old, nagkaroon ng 8 anak at 5 doon lang ang nabuhay. Wala siyang kakayahan upang makatulong sa pagbabayad at kailangan ng kanyang mga anak. So paikot-ikot lang, di ba? Sa huling dalawang aspeto na napag-usapan natin, ang una, yung abutin ng mga anak sa mga pamilyang naipit sa conflict. Salamat sa Diyos, hindi ito gaanong problema sa ating bansa. Subalit yung huli, yung pag-aasawa habang bata, may katotohanan din po sa ating bansa. Marami mga batang babae na may nag-aasawa ng maaga para po makaalis sa kahirapan. Subalit kung matuturuan sila patungkol sa responsible parenthood, mabigyan ng opportunity na makapag-aral, makapagtapos, nakakasiguro tayo na mahadlagan natin ang cycle of poverty sa kanilang pamilya. Kaya nga mga kaagapay, ito talaga ang ating panawagan. Ang pagtulong sa pag-aaral sa mga kamag-anak, sa mga pamangkin, at kahit yung pag-sponsor ng mga bata sa mga child sponsorship Makatapos sa pag-aaral, isa po yung transformative na endeavor na pinagpapala ng Panginoon. So kung ikaw ay bahagi ng isang bata sa kanyang pagbabago at pag-angat mula sa kahirapan, pagpalain ka ng Panginoon. Natutuwa po ang Diyos sa iyong ginagawa. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Yeah. 8 world-changing plans against poverty. Sabi ni Beth, yung kasalanan nagdadala ng kahirapan. Eh, talaga naman. Pero mayroong mga organization kasama ang churches na nagpapaaral ng mga bata, nagpapatayo ng poso para may malinis na tubig, kasi basic healthcare kailangan yon. And then, tulungan din ang mga kababaihan, empower sa mga kababaihan. Nutrition, tamang uri ng pagkain sa mga bata ay mahalaga. Kalikasan, kailangang ingatan kasi nagbibigay ng tulong yan sa atin. Nagbibigay ng kinabukasan. Rich children in conflict, yung mga may naglalaban-laban, may gera, ay pwedeng tulungan yung mga bata na yon. Ang sabi rito, 82 million iniwanan at nagumon sila sa kahirapan. Kung kaya, ang sabi sa banal na kasulatan, kailangan nating tulungan. Yung child marriage, yung mga bata pa na nag-aasawa, pinipilit, eh talagang wala nang pag-asa yan. Magkakaanak pa ng marami, <laughs> ay talagang pahirap ay pahirap. But talagang kailangan natin ang tulong. Kailangan natin ang Diyos upang sa gayon ay mahadlangan ang kahirapan at bagay na sa mundong ibabaw na talaga namang hirap na hirap na talaga, ano ang ating gagawin? Wow! Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Magandang halimbawa ito sa isang pamilya at sa anumang ugnayan sa mundong ibabaw, ang harmonious na pagkakaugnay sa isa't isa in love and in understanding in Jesus Christ. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang pagtuturo ng salita ng Diyos, ng Biblia, ang salita ng Diyos? Sa aklat po ng Romans, Kapitulo 12, talatang 16, ano ang pagtuturo? Maging concerned kayo sa isa't isa.
Huwag kayong magyabang. Tanggapin ninyo kahit ang mga simpleng gawain. Huwag ninyong isipin ang galing-galing na nyo. Aray. <laughs> What a blood serious rebuke from the Word, the Bible. Mali sa hulog ito ang kaisipang ganito. Kung kaya't ano ang tama? Ang katotohanan. Ang tamang uri ng pagsiserve sa dakilang Diyos. Ang Apostle Paul sa aklat ng Romans 14:19, ano ang kanyang tamang pagbabadya sa tamang uri ng pagsiserve sa kanyang ubasan? Kung ganito ka, mag-serve ka kay Christ. Magpapakasaya, mag-serve ka kay Christ, napapasaya mo ang Diyos at nirerespeto ka ng kapwa mo tao. Wow, amen. Ano ang tama at balance na paglilingkod sa Diyos, sa iglesia, opo sa kanyang nag-iisang body? Kung gayon, sa aklat pa rin ng Romans, Kapitulo 15, talatang 5 at 6, ang Apostle Paul po ang nagbubukas ng kanyang puso at nagsasabi ng ganito, bilang isang dalangin, pinagpipray ko sa Diyos na nagbibigay ng tibay at lakas ng loob, na tulungan kayong mamuhay ng mapayapa at maayos ang relasyon sa isa't isa. Wow, plano ng Diyos yun bilang pagsunod ninyo kay Christ Jesus. Si Christ Jesus ang siyang dapat na sentrong persona sa lahat ng bagay. The centered point of all, centered point of all is Jesus Christ. Pag si Jesus Christ po ang control ng lahat, ang in control ng lahat, mga bagay mayroon pong totoong kaayusan ang mga bagay. Dahil siya po ang Panginoon ng mga Panginoon, siya po ang hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos, at siya lahat sa lahat. Wow, wow, wow! Amen, amen! Wow, wow, wow! Grabe siya ang Panginoon. Talaga. Wala siyang kapares sa kanyang kalwalhatian. Kung kaya't, amen, amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama.
Ayan.
Yeah, grabe, oo.
Totoo po yun. Kung nga ang harmonious relationship natin, kailangan kasama ang Panginoon doon. Kasi kung sa sarili natin, hindi natin magagawa yun, Daddy.
Ay talagang hindi.
Di ba po? Ang relationship, harmonious relationship, sabi ko nga kagagaya kahapon, the Trinity is always the best example of community.
Mhm.
Kumbaga, kung ang Panginoong Jesus ay ating tinanggap sa ating buhay, sumusunod tayo sa layunin ng Panginoon, at ang Holy Spirit ang siyang gumagabay sa atin, you know the Trinity is at work in our lives. Diba?
Amen.
Kasi ganun eh. Tinanggap natin ang ginawa ng Panginoong Jesus dun sa krus ng Kalbaryo, sumusunod tayo sa layunin ng Ama para sa ating buhay, at yung Holy Spirit ang siyang gumagabay sa atin each step of the way. Siyempre, tama yung hulog, naka-align tayo. So yung mga kapwa, mga mananampalataya na kapareho natin, we can all align together and work together. Pero kapag hindi yon ang sistema ng buhay, off yun, di ba?
<chuckles> Wala, maghihilahan.
Exactly. So ang pinakamahalaga po, tulad ng sinabi ni Daddy Paul, yung pong ang Panginoon.
Ah.
It's the love and understanding of the Lord Jesus Christ in our life that will produce a harmonious relationship with others. Diba po?
Amen.
Yun lang. Okay, let's pray. Pray na po tayo. Panginoon, maraming maraming pong salamat. We can never do this on our own. Totoo yun. But through your love and through your understanding and your teaching us to be humble before you, pwede pong mangyari yun, Panginoon.
Mhm.
And so true kasi, Lord.
Amen.
Kasi sabi nga, let your light shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Kung conscious kami, Panginoon, dun sa ganong recommendation ng Panginoon sa amin, conscious kami that all the other people are looking at our lives and we are saying we are Christian, then and then, alam namin, Panginoon, mamumuhay kami ayon sa iyong kalooban, sa gabay ng banal na Espiritu sa aming buhay. At kapag ganun kaming lahat, napaka-harmonious, Panginoon, ng isang iglesia, ng isang pamilya, ng isang community, kasi ikaw ang nangunguna.
Amen.
So Lord, yun po ang dalangin namin. In spite of all the lies we're hearing around us, may our peace be settled or anchored in you alone, Lord. Kasi alam namin ikaw ang at work.
Amen.
So Lord, today, salamat po sa aming mga kaagapay na today is a special day. Si Edith Resubal, Panginoon, we ask that you bless her. Ganon din po si Ate Norma Cruz, salamat po sa kanyang buhay. Continue to bless her, Lord, and patuloy na strength, patuloy na Blessings overflow. Ganon din po kay Mildred Pineda, kay Olivia Urma, kay Erica Inocencio, ganon din kay Rose Maningas, Eli Raquel, Dali Uy Miranda, Gerald de los Santos, Rebecca Salgado, at ganon din kay Eva Akar. So Lord, sila lang po yung mga nasa listahan namin, pero alam namin, Panginoon, meron pang mga nakalista sa puso mo na hindi man namin nabanggit, but you will also bless them to the full. So Lord, ang dalangin po namin, ikaw pa ang magpala sa kanila not only today, but every day. So Lord, thank you. And as we continue to face this weekend, dalangin namin, may we learn to count our blessings para po when we gather together in worship, kasamang ibang mga kapatiran, we can always sing in harmony in worship for your name and for your glory. Marami pong salamat.
Wow, wow, wow! Grabe siya! Ang Panginoong Jesus talaga. Wala siyang kapares sa kanyang kalwalhatian. Kung kaya't amen, amen. At dahil doon alam namin na kami hindi niya lalampasan. Amen, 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 amen.
Talaga pong hindi tayo lalampasan ng Panginoon, Daddy, di ba?
Amen.
Yun talaga yun. Pag naalala ko nga po yung mga ibang tao, natutuwa nga po ako kasi the other time, nakamit po kami ng isang grupo na they came from Perth, na dumalaw sa Pilipinas, nakikinig po sila sa FEBC, sa DZAS, nakikinig rin po sila sa MCF through YouTube. And they just came to the church and worship with us. I mean, we really wanted to worship with you. And it's so nice to see them. Alam niyo po, ganun katindi yung ginagawa ng Panginoon. Kasi salamat sa Lord, lahat tayo naririnig na po tayo all over, di ba po? At meron tayong mga kapatiran from the different parts of the world. So it was also a surprise for us to see them. But we are so blessed to meet them. Pero mo, sama nating mag-worship dun sila sa Perth, Australia, di ba?
Amen.
Pumunta lang dito para makadalaw sa MCF. So ganun po ang ginagawa ng Panginoon sa atin. So ganun din, let us worship the Lord. And that's a choice we have to make, mga kaagapay, ha? Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama rin po si Kuya Benji Busura at ating mga gabay barkada, siya po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon todo-todo, ha? Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi, kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tandaan po yan. Pagpalain kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang Gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.